Hey guys, nakakatuwa rito, ganda. Uy. Hello guys, here we go again. Nandito na po ako, nagba-vlog ako. <laughs> Yun, okay. Yun, medyo napatagal yung ano, yung pagba-vlog ko. Last na mag-vlog ako ay April yata, April. O 2 o 3 months akong natigil. <laughs> Kasi po na ano nagpo-focus ako, nalilibang ako sa ano ngayon eh, sa Bigo. Alam niyo po yun? Streamer na po ako ngayon eh. <laughs> Ito po kasi na ano eh, nalibang ako, nakita ko yung pinunta namin eh. Nandito nga pala kami ngayon sa ano, sa San Pablo, Laguna. <laughs> Yung siguro malapit to sa pinupunta na kay Akay ni Sol. Nakita ko pero hindi ko alam yung sigurado yung exactly lugar. Kasi dinalaw namin yung kaibigan namin, yung family friend namin na matagal na hindi nakikita. Kaya ito, pinasyal din namin kasi iba rin eh. Mabait to eh. O very close sa pamilya namin to, si Miss Sheila, si Sheila. <laughs> Kaya ito, pinasyalan namin siya sa ano, dito sa San Pablo. Taga rito na siya eh. Mga kababata namin to sa Guadalupe pa, Guadalupe Makati pa. Kaya ito, eh, nalibang ako ron sa pinunta namin na tulay. <laughs> Nakatawa ako eh. <laughs> Kaya ito, lulusong na lang ako. <laughs> Eh, medyo na-miss kong pagbablog, 3 buwan. 2 buwan, 3 buwan ako na ano. Ngayon na, Bigo streamer na ako. Kaya, supportahan nyo po pala ako ron, ha. Tumutugtog po ako ron, ng live mixing ako ron sa Bigo. Eh, medyo maganda kitaan. Nakikita kong ano, ang maaring kitain mo sa Bigo basta masipag ka, saka mayroon kang, kailangan sumali ka sa Sa agency. Kasi yung agency ang magbibigay sa'yo ng mga beans. Ang kitang kasi dun sa Bigo, yung beans. Kasi napanood ko si Shala Lay sa TikTok. Sabi ko, try ko kaya to. Try ko kaya to itong mag ano rito, sumali rito. Wala nang mawawala eh. Subukan ko tong Bigo. Eh sinabi kasi ano eh, walang copyright sa Bigo. Kaya sabi ko, okay ito ah. Tinry ko nga. Eh, yun. Makikita nyo na nagmimix ako ron. Please support me nga pala every night. From 10 p.m. to 11 p.m. Nagla-live ako. Tumutugtog ako ng mga slow jam, 80s, 90s, retro music, 70s, mga ganun. Kaya baka sakaling type nyo, mahilig kayo sa music music. At doon, lagi nyo po ako mapapanood na tumutugtog palagi ron. Kaya sana, pinili ko yung mga pa-subscriber ko rito sa YouTube. Sana supportahan nyo rin. <laughs> Maingay, maingay. Ayun, na ano ba sasabihin ko? <laughs> Supportahan nyo rin po sana ako sa Bigo sa ano, dahil tumutugtog ako madalas doon eh. Siguro hindi naman po kayo maboboring sa mga tugtog ko ron kasi ano eh, live mixing. <laughs> Ayun ang buhay ko eh, mahilig ako talaga dun. Kaya kay ano pala si sino ba si Ma'am Rosa? Rosa Mateo yan, yung ibang mga ano ko, mga kaibigan, friends or subscriber yan. Ini-invite ko na ano na manood din doon sa ano. Kaya iba nanonood every ano. Dati ang oras ko ron is 6 PM eh. 6 PM onwards eh. Kaya ngayon kasi ano eh, naka-agency na ako, kailangan ko sumuporta doon sa mga ano, nagpi-PK, may tinatawag na PK sa Bigo yung player skill <laughs> o players knockout. Siguro ang pre ko na tumugtog is 10 PM na onward. Eh, kaso no, hanggang ano lang ako, hanggang mga 11 PM lang siguro. Kasi pagod na rin po ako pag ganong oras eh. Siyempre. Yun na, ano ba sabihin ko? Sana suportahan nyo ako. Tara, no, punta pala tayo ron para makita nyo yung ano, yung batis-batis. Hindi ko alam yung siguradong address eh. Alam ko lang sapa. <laughs> Kasi nagyaya sa amin dito na driver. Basta ano, hindi rin niya alam. Basta na alam, baba, alam lang dito, alam nila rito yung ano lang eh, yung may ilog doon na walang bayad. Ay lang alam eh. <laughs> Basta alam pa, San Pablo lang. Baka kung may time na ano, na may matatanong kung anong lugar to, eh, para masabi ko rito. Yeah, sandali ah.
Yan, di ba? Nakakatuwa, no? <laughs> Bigla akong sabi ko, okay, mahal, magbabad babad dito, ah. Aw, pucha. Sumabit yung tsinelas ko. Nakakatuwa, di ba? Oo, nakakatuwa. Oo. Makikita niyo mga kasama ko, ayan, oh. Ayun sila, oh. Ayan, oh. <laughs> Di ba? Bawad-bad lang sila, nakakatawa, eh.
Kaya ka na, kain ka na muna.
Si Ate Lenny, bumaba na to.
Kumain ka na dito.
Ang sarap, oh, di ba? Out.
Ano, vlog na. Hello!
<laughs> Oh, hi daw, hi, hi mga kasama.
Hi! Vlog! Hi!
Ouch, ouch. Sakit.
Kain tayo, kain.
Ayan ang pagkain namin, ayan, oh.
Magchinelas ka kasi.
Ano ba ito luto?
Nasaan ang tsinelas mo?
Mukhang masarap, mukhang kaldereta. Ah, kain muna ako. Nakakain na. <laughs> Wala ba akong kanin sa mukha? Baka may kanin sa mukha. <laughs> Yan guys, oh. Tag dito, ang sarap eh, na hindi maintindihan yung nang inapak ko rito sa bato-bato. Masarap, masarap na hindi maintindihan, masarap na parang tinitherapy o minamasad yung ilalim ng talampakan mo, yung affected is, ano ko, affected parts ko. Sabi ko, aray, ouch, ouch. Yan, parang, ano, eh, no, nararamdam mo, Kaso lang mahirap mamaya may basag na bubog dito kasi may mga lasing. <laughs> Mamaya, pag nalising na, nagtatapon na lang ng, mamaya, baka pag lasing na, nagtatapon na lang ng bote na rito, ayun lang. Masarap sana sa atin, sa mga stroke survivor, yung umapak-apak dito, parang namamasahe yung paa mo, nararamdaman mo, masarap, masarap siya. Oo, sabi ko kanina, ouch, oh, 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 sarap, sarap. Ah, <laughs> kala mo, <laughs> problema, nakatakot baka merong ano, merong bote-bote. Yun nga lang, masarap na hindi maintindihan, masakit na masarap eh. Ayun oh. <laughs> Ito guys, so kakasabi ko lang, 'di ba? Baka sabi ko may bubog dito at maapakan. Ito. Yan oh. Kaya nagsinelas na ako eh. Mahirap na, baka imbis na therapy ang ano mo, eh, ang mapala mo, hindi, mas injured. <laughs> Ma-hospital ka pa, no, delikado. Kaya mga lasing dyan. Ha? Sana ano, tag doon.
Maging responsibilidad tayo sa ano, pag-inom natin, paglasing na tayo, huwag tayo magtatapon ng mga bote-bote kung saan, lalo mga ganito. Sayang, ang daming mga bata, oh. Kung buti ang madidisgrasya, pamilya niya. Mas natawa pa ako. <laughs> Joke, joke lang po. Joke, joke lang po, joke lang po. Ayun eh. Ayun, maging responsable tayo, huwag tayo tapon na tapon, porket lasing tayo. Kaya nga, sinasabi ko, buti kamag-anak na o lalo na anak mo sana, sana ang madisgrasya, huwag kayong iba. Tignan nyo, yung mga bata, yung mga na, ano, may mga baby na humihiga, naglalaro. Oh. Di ba yung nakikita nyo mga bata-bata na yun? Eh kung ang anak nyo madadali, okay lang eh. Kamag-anak nyo, huwag sana. Kawawa yung ibang bata. Ito, laki nito, bubog to. Ay, nako. O yan, iba naman tayo. <laughs> Eh, yung pagpunta namin dito sa lugar na to, sapang walang pangalan. <laughs> Kaya tanong ko yung nagyaya sa amin dito kung ano pangalan, hindi niya rin alam eh. Kaya sapang walang pangalan. <laughs> Puro bata nandun, sarap eh. Baka tingnan ko kung makapunta ako mamaya ron. May mga puro bata nandun. Ayun, nasasabihin ko. Kaya ako napunta rito, kami rito, biglaan lang to na yung matagal na namin pinaplano na namin mga magkakapatid na pasyalan yung, yun, di ba, yung kamag-anak namin sa Cabanatuan saka sa Pangasinan, di ba, mamatagal na namin di nakikita yun eh. Kaya ayun, pumasyal kami doon. Ngayon naman, ito naman to si Sheila, kaibigan namin to, kababata namin to ko eh. Ito eh. Choir ng sister ko doon sa Guadalupe Choir sa simbahan yung ate ko dati, ka-choir nila. Maganda mga boses ng mga to eh. Bata pa kami, 16 years old lang yata ako niyan, si Sheila. Nag-birthday siya nung last month. Eh, ano ba, April, May. May siya nag-birthday. Sabi, kaya plinano namin siya napunta kasi matagal namin di nakikita to si Sheila. Hindi ko makakalimutan nung namatay yung mother ko kasi isa rin siya no, sa mga nag-asikaso ng burol ng mother ko eh. Siyempre, mga parang apun-apunan din ng ni ano eh, ng mother ko eh, kasi sa amin natutulog sa amin dati nung mga bata kami yan. Parang ano. Ngayon donya <laughs> Sabagay kahit nung donya mayaman na kahit nung pa eh. Eh ngayon na ito, donya na rito sa San Pablo, Laguna. Yan, pinasyalan namin nga dahil nga 'di ba yung mga matatagal na namin Matatagal na hindi nakikita, na pasyalan namin mga magkakapatid, kami mga magpipinsan, na pasyalan namin yung mga kaibigan namin ganun, o mga kamag-anak yun. Kaya pinasyalan namin dito si Sheila. Eh, baka hindi ko na po ipakita ha. Kasi parang oh, tag dito, cancer survivor din to si Sheila eh. Na-opera din dahil may cancer to, alam ko eh. Sa ovary ah, kung di ako nagkakamali ah. Alam ko sa ovary oh. Yata, basta di ako sure, basta alam ko cancer survivor yan. Sa awa tulong ng Diyos eh, yan. Salamat din sa Diyos. Eh, matagal, nakakatawa rin. Alam mo yung matagal mo hindi nakita? Huli ko nakita to. May 2009 yata o 2010. Tagal na rin. Nung mapatay yung mother ko sa mga nag-asikaso. Ayun, tapos ayun nga, ayun, bonding-bonding sila kaming magpipinsan, magkakapatid dahil na marami kami experience sa ano, ng kabataan kami nito, mga kaibigan namin na to, si Sheila. Kaya ito, babanding sila ngayon yun. Kasi matagal na tong ano, nagaya sa amin na pasyalan namin sila, lalo nung pag alam niya nababalitaan, no, nakikita sa FB dati na nagpi-picture kami na nasa Bicol kami, ganun, kami mga magkakapatid. Eh sabi, pasyalan yun naman ako rito, sabi niya, doon ba kayo doon? Dito lang ako sa San Pablo, Laguna. Kaya yun, iplinano namin na ano, na pasyalan siya. Yun, sa awa tulong ng Diyos na tuloy yung plano namin. Ngayon, ano kaya sa susunod na project namin? Sa mga sister ko, ano kaya, sino kaya susunod na dadalawin namin? Wala pa eh. Ano ba, wala kaming ano eh, ganap eh, na nangyaring nitong summer eh. Na, ano, ito, na ano, mga banding-banding na mga magkakamag-anak. Ay, meron pala nang nakaraan nasa Tagaytay ako na nakaraan, last month yata. Kaso lang, di ko trip i-vlog yung ano. <laughs> Ang ganda ng place. Nag-birthday si Oli. Nag-birthday doon. Ang ganda ng place. Parang, ano pa, parang dumating ka sa panahon ng 60s. Ang ganda ng bahay. Kaso lang, medyo, ano eh, mahigpit yung may-ari eh. Kaya, di, ano eh, basta, di, ayoko mag-vlog. Ganda pa naman lugar, parang ano, nasa, alam mo yung ano, filling station sa Makati. Dito sa Burgos, Makati, parang ganun, ang ganda. Filling station kasi yung restaurant na yun, ano yun, lahat ng mga vintage na ano, gamit makikita mo ron, mga lumang kang jukebox, camera, plaka, ano ba, mga Mga telepono, telepono doon. Para ka na sa panahon ng 66. Panahon ng 60s ka. DJ ako ron sa filling station dati ng time niya, kaya alam ko yung lugar na yun. Yun. <laughs> Yun ah. Ayun ah, kaya ano, sayang, sayang yung lugar doon sa ano, hindi ako nakapag-vlog sa ano, sa may Tagaytay. Ganda pa naman ng lugar. Oh, di ba? Nakasalampak ka sa tubig, di ba? Sarap oh. <laughs> Mamaya sasalampak na rin ako rito. Sarap eh. Basta walang bubog. <laughs> Mamaya pag higa mo rito, para kang ano eh, sinakulo eh. Sugat-sugat yung likod mo. <laughs> Tapos ang sinakulo, sugat-sugat dahil sa bubog. <laughs> Sorry. Nakakatuwa eh, no? Parang sa, ano, yung nasa Bicol kami, saka sa Pangasinan. Para nag-swimming kami sa lubluban ng kalabaw para mga ganun. <laughs> Joke lang, joke lang. Nakakatawa. Enjoy yung mga bata, oh. Sarap. Sarap tumalon. Nakakatawa. Nakakatawa mga bata, oh. Huh? Oh, dito lang, oh. Nakakatawa. Nakakatawa yung mga bata, masasaya, oh. Sarap lumublob, oh. Guys, ano pala to? Barangay Santa Cruz, Putol, yung lugar na to. Sa San Pablo, Laguna. <laughs> Kaya sabi ko, Sapang walang pangalan. <laughs> Eh, inalam ko saan. Libre po yung ano rito, <clears throat> ang entrance, walang bayad yung ano, ang entrance. <laughs> Paulit-ulit eh. Ano ka lang, ang may babayaran mo lang yung cottage saka yung parking. <laughs> Nakakatawa, no? Parang diba eh, <laughs> meron bang free, di ba? Libre ka na, meron ka pa free. Alam niyo kung ano yung free. <laughs> Yung bubog. De, joke lang po, joke lang po yun. Ano lang, joke lang po yun. Siyempre, ano, kasi wala nagme-maintain. Sana, ano, ma-maintain to. Gaganda tong ano. Siyempre, libre eh. <laughs> Pero pwede na, pwede na. Kumbaga, libre ka nga, makikiano ka lang, maarte ka pa. <laughs> Joke lang po, joke lang, joke lang. Naalala ko eh. <clears throat> Naalala ko kanina, nandun kami bonding ako ron, nakipagkwento ako ron habang umiinom yung mga magpipinsan kami kan, mga kaibigan, mga ano, yung mga kapatid ko sa pinsan ko. Bonding bonding. Tawa eh, napag-usapan kanina. Yan, si Jingle, ano na yan? Pogi dati yan. <laughs> Sabi ko, di, dati hindi ako cute. Di po ako dati cute. Ngayon, naging cute eh. Alam ko kung anong nangyari sa akin ganun, no?
<laughs> Dati hindi naman ako cute nga, naging ganun cute. Oo. Sige po guys, pauwi na po kami. Doon na kami magbabanlaw sa ano, sa bahay ni Sheila.
Sige na, sumakay ka na.
Eh, dito kami matutulog, baka bukas na po kami umuwi. Ha? Maraming salamat po. God bless.